Noon. Hello guys, good evening. Ayan, ganyan na lang kasi ba, alam nyo, bawal dito eh. Yung mga bahay, video, bawal. So, ayan lang, boses ko lang. Napanood nyo na ba yung part 1? Panoorin nyo lang yung part 1 kasi, alam nyo guys, hindi matapos yung kwento kung walang part 1. At saka, huwag kayong makalimot ha, subscribe nyo naman ako. Likes nyo naman, kung gusto nyo, i-share nyo. Tapos, mag-give na lang kayo ng comments. Tulong na rin sa akin guys. Doon sa part 1, yung ending doon is yung umakyat siya ng ligaw nung Lunes. Yun ga, sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Palagi siyang, pag may opisina ako, doon siya. Umaakyat siya, doon pumupunta siya. At naka ano siya, bitbit niya yung Armalite niya. Tapos, ayun, mag-usap lang kami ng konti. Tapos, umaga pa yun ha, sa umaga. Tapos, tanong niya sa akin kung saan yung bahay namin, saan yung bahay namin. Kung <coughs> may ano pa ba, may papasukan pa ba na malayo or sa gilid ng daan. Sabi ko, sa gilid ng daan. Actually guys, yung bahay namin eh doon pa sa malayo pa. Bali tatawad ka pa ng mga palayan. Kaya lang, <clears throat> lumipat kami ng nanay ko doon sa tabi ng daan. Doon sa bahay ng ano, second cousin niya. Lumipat kami doon. Tapos, tuwing hapon, kasi umaga siya naligaw doon eh. Tuwing hapon, nanonood ako ng basketball. Kasi pag nakatayo ka sa munisipyo, mayroong ano siya, mayroong terrace. Makikita mo sa plaza, nagbabasketball. Ang dami nila, mga PC sila. Ang dami nila nagbabasketball, tapos ang galing niya magbasketball. Tapos yung BFF niya, na si Paul, tawagin na lang nating Paul, eh, nagbabasketball din. Nanonood ako sa kanila. Yun lang. Tapos, tuwing hapon, hinahatid niya ako sa ano, sa may ano lang, sa may taytay lang banda, sa may tulay. Tapos ayun, kinukulit niya ako na sana sagutin ko na daw siya. Eh, ilang ulit ko rin sasabihin sa kanya, ayaw ko nga, kasi ayaw ko nga ng PC. Kahit ihampas sa likod ko, hindi ako lilingon. Yan ang sinasabi ko sa kanya. Pero talagang masugid siya.
At doon naman sa munisipyo, syempre, ang daming ano doon, nakahaka doon. Ah, bakit daw ako nagkaroon ng allowance? Yung trabaho kong ganun, bakit daw ako binigyan? Tapos bakit pinipayroll pa daw? Yung ang daming ano, ang daming chismis doon. Eh, wala naman akong pake kasi wala naman akong ginagawang masama. Plus, yung mga kaibigan niya, yung nugnog, yung mga kaibigan niya, yung mga nanay-nanay niya kunyari, yung mga tita-tita niya, ayun, galit sa akin. Tapos pag pinakilala niya ako, parang hindi ako pinapansin, sinasnab ako. Lalo na yung mga nagtatrabaho doon sa health center. Kasi nga, ayaw nila eh. Ayaw nila na ako yung ano, ako yung ligawan o maging girlfriend. Parang hindi sila boto sa akin. Yung lahat na naninaya niya doon, na hinahaghag niya, na tita-tita niya, nanay-nanay niya eh. Wala namang pakialam bakit. Sabi ko hindi naman ako interesado. Tapos one time, may pulis doon na nanligaw din sa akin. Sabi niya, sagutin ko lang daw siya. Madami daw siya kalabaw. Tapos malapad daw yung mga kalupaan niya. Tapos hindi ko na daw kailangan magtrabaho. Dahil ano, mayroon daw siya, mga kalabaw, kalupaan, kalubihan, lahat. Mga niyugan. Sabi ko sa kanya, ayaw ko nga mag-asawa ng mga may baril. Ayaw ko. Kahit anong gawin nyo, ayaw ko. So, yung isa na yun na pulis na yun, di rin natigil. Ang kulit din. Kaya minsan, pag dumating ako galing ng office, tumatakbo ako paakyat kasi nga, ayaw ko nga ano, ayaw ko silang makasama dahil nga ayaw ko nga ng mga may baril. Tapos, ito pa yung isa kong boyfriend na noon nung high school ako, bumalik na galing ng Maynila. Eh, nakita ko may trabaho na doon sa munisipyo, gusto nang bumalik. Ano ba yan? Di ko nga tinanggap. Sabi ko, excuse me, iniwan mo nga ako na wala kang paalam, tapos babalik ka. Kakarmahin ka din. Sabi ko sa kanya, wala. Ayun, nagpatuloy ang ano, siyempre nagpatuloy yung trabaho ko. Tapos, araw-araw, ganun pa rin ang trabaho ko, utusan ako, ganun. Tapos, one time, dumating tong ano, kasi naniligaw tong nugnog eh, dumating tong BFF niya. Tapos galing daw siya ng Iloilo, dinala niya ako ng mga bongbongs, na mga kwan, pagkain. Nabigla naman ako, sabi ko, oh, bakit mo naman ako binigyan? Sabi niya, wala lang kasi galing lang ako ng Iloilo, nag-ano ako ng pasalubong.
Kaya dinalhan kita. Pero alam nyo, yung BFF niya, may girlfriend na rin yun eh. Taga ibang ano rin, ibang lugar, ibang city. Tapos yung babae na yun is mayaman. Binibigyan siya ng, binibilhan siya mga kung ano-ano. Pati siya binibili. Ayun, may dalawang girlfriend ata siya. Yung isa taga La Carlota, tapos yung isa doon taga Candoni. Yung nakita kong babae, maganda siya. Kaya lang, ang diferensya doon sa babae is, ano siya, bingi. Hindi makarinig ba, bingi, pero mayaman. Hindi tinanggap ko kasi pagkain, binigay naman eh, tsaka wala namang malisya. Tinataon niya na ibigay niya yun sa akin pag wala yung isa. Hindi naman ako na, tapos one time, pumunta siya ng munisipyo, si Nognog, sabi ko, binigyan pala ako ng BFF mo ng ano, ng pagkain, yung bongbongs galing ng Iloilo. Tapos niya, bakit? Bakit kanya bibigyan? Sabi, ewan ko. Sabi niya, tinanggap mo rin. Sabi ko, siyempre pagkain, no? Bakit di ko tanggapin? Ah, okay. Tapos one time, nung umuwi ako ng hapon, nabigla ako. Sabi niya, sama ako sa'yo. Sabi ko, saan? Sabi niya, pakilala mo ako sa mama mo. Sabi ko, huwag ka dong pumunta. Huwag ka dong pumunta. Alam nyo guys kasi, hindi ko siya pinapapunta doon kasi lahat ng pamilya ko, parang ano na, parang sumali na sila sa, ayun, noon, sumali na. Tsaka parang ako na lang ang natira dahil nga noon unang panahon, nirecruit din ako. Tapos may nagkagusto din sa akin na commander nila, pero hindi ko tinanggap, binasted ko. Kasi sabi ko, anin ko naman pupunta ako sa bundok. Eh, nag-aaral nga ako ng college, tapos pupuntahin mo ako sa bundok, anong gagawin ko doon? Sabi ng nanay ko, hindi ko pinag-aral yung anak ko kahit sekretarial lang para dalhin nyo sa bundok. Ano naman gagawin doon? Binasted ko din yon. Iwan ko kung nagalit yon. Tapos sabi niya, sama ako sa'yo. Sabi ko, huwag ka nang sumama doon. Yun nga kasi iniiwasan ko nga. Kasi kilala ko sila eh. Tsaka bawat ano, bawat waiting shed or tindahan or kapihan, doon sila nag-standby lahat. Tapos sabi ko sa kanya, huwag ka nang sumama kasi ano, dito na lang tayo magkita sa munisipyo. Mapilit. Sabi niya, I don't care kung anong iniiwasan mo, basta sasama ako sa'yo. Pakilala mo ako sa nanay mo. Ikaw bahala, bahala ka. Tapos nang lakad kami kasi mga 1 kilometro pa eh, papunta ng bahay.
Tapos habang naglalakad kami, nakita ko mayroong naka-standby doon sa ano, sa waiting shed. Dalawa. Hinayaan ko lang. Kasi hindi naman kami anuhin noon kasi siyempre andyan ako eh. Tapos paglagpas namin ng mga 50 meters siguro mayroon. Basta may naka-standby. Wala parang ano ba, masama yung ano ko, gut. Alam niyo yung gut feeling. Pero bitbit niya rin yung ano niya eh, yung armas niya. Siyempre, bitbit niya yung armas niya kasi pupunta siya eh. Tapos nakarating kami ng bahay. Yun, pinakilala, sabi ko sa nanay ko, "Nay, pakilala ko pala sa'yo yung naniligaw sa akin na Philippine Constabulary." Tapos ayun, nag-amin siya sa nanay ko. Nag-bless. Tapos ayun, nagustuhan siya ng nanay ko. Tapos ayun, nag-usap sila. Tapos nag-usap kami. Sabi ng nanay ko, "Anong ano sa anak ko?" Sabi niya, "Nay, kung papayag ka, manligaw ako sa anak mo. Saka kung papayag din siya, papakasalan ko siya." Sabi ng nanay ko, eh, bata pa yung anak ko eh. Saka nagtatrabaho siya kasi dalawa na lang kami. So, kailangan niyang magtrabaho para sa aming dalawa. Sabi niya, "Walang problema yun, Nay. Kung magkapayagan, edi ako na bahala sa inyo," sabi niya. Sabi ni nanay ko, "Tanungin mo siya kung ano. Kasi bata pa yan eh, tsaka hindi pa yan makapagdesisyon." Ano ako pang, ano siguro yung edad ko? 21? 20 or 21? Ewan ko, i-minus nyo na lang dyan. Tapos, umuwi siya siguro, hapon na. Medyo madilim-dilim na. Mga alas 4, alas 4:30. Alam nyo naman sa probinsya, pag mga ganong oras, eh, madilim na yon. Sabi ko sa kanya, umuwi ka na. Kasi nga, gabi na. Tsaka, delikado yung panahon na gabi na, andito ka pa. Kailangan umuwi ka na. Sabi niya, mamaya na. Okay. Tapos, umuwi siya. Bitbit niya yung, siyempre, bitbit niya yung Armalite niya. Tapos, habang bitbit niya ang Armalite niya, tinitingnan ko siya, naglalakad. Wala siyang kasama eh, wala siyang body-body. Wala naman yung BFF niya.
Tapos nakita ko, sabi, hinatid ko na lang siya hanggang doon sa kalagitnaan siguro, hinatid ko siya. Tapos nung dumaan ako doon sa waiting shed, andoon, may dalawang nakatayo doon. Sabi ko sa kanya, ingat lang, tiningnan ko sila, tapos sabi ko, ingat ka na lang ha. Hinatid ko siya na malapit na sa may tulay. Kaya, ayun, nakauwi siya. Kinabukasan, yun, opisina na naman. Ano na naman, tapos yung BFF niya naman, palaging may bigay sa akin ng mga pagkain, manood ng basketball. Tapos, pagka weekends naman, mga ano siguro yon, Sunday or Saturday, pumunta na naman siya ng bahay. Tapos, ayun, sige, panliligaw, sasagutin na daw, ano daw yung answer ko, kailangan niya daw malaman. Sabi ko, ganun pa rin yung answer ko. Ganun pa rin yung sagot ko sa'yo. Tapos, bigla may, ano, may nagtao po, sabi niya, tao po, tao po, sabi niya ganun. Sabi ko, sino yan? Sabi niya, bibili ka ng alope. Yung ano ko yon, yung parang kamag-anak ko na rin. Pero parang involved na rin yon. Sabi niya, alope, gusto mo? Gusto niyo? Sabi ko, oh, ano, gusto mo, kain ka ng alope? Yung balinghoy na inano sa dahon. Sabi niya, magkano ba yan? Sabi niya, 2 piso, mura lang na noon eh. Bumili siya, 20 pesos, dami na nun. Tapos patingin-tingin siya. Eh, sabi ko sa kanya, relax ka lang. Pag andito ka sa bahay, relax ka lang. Kasi, ano eh, hindi rin ano na, alam mo na, sabi ko sa kanya, intindihin mo na yon, alam mo na yon. Sandali lang guys, patayin ko lang kasi nagpe-prayer eh. Oh, ito na guys, pinatay ko lang kasi nagpe-pray eh. Patuloy tayo. Yun, araw-araw, ganun pa rin, naliligaw, pumupunta sa bahay, nilalakad ng 1 kilometro kahit delikado, wala lang sa kanya. One time, sinabi ng ano nila, ng commander officer na, ano ba yan, nugnog ang nililigawan mo, munay makadaot, delikado yan. Bakit ka pumupunta doon tapos gabi ka na umuwi? Meaning ng munay makadaot, yung parang delikado ba? Delikadong munay daw <laughs> yung ano, yung nililigawan niya, bakit di na lang maghanap ng iba? At saka sabi, alam mo naman yun, alam mo naman kung ano yung mga pamilya nun, sabing ganun. Delikado yun, baka mamaya madisgrasya ka. Sabi niya, hindi ako natakot dahil wala akong ginagawang masama, saka nanliligaw lang naman ako sa kanya.
Tapos, ang ano yun, weekends yun. Kada weekends lang yun kasi palagi silang umaalis, nag-operation sila. So pag weekends, pumupunta sila. One time, nabigla ako habang ako'y nagko-cultivate ng mga roses na tanim ko sa harap ng bahay. Dumaan tong BFF niya. Sabi ko, oh, saan ka galing? Sabi niya, dyan sa Unano, kila tita. Sabi ko, anong ginawa mo dyan? Sabi niya, namasyal. Tapos, binigyan niya ako ng ano, ng pasalubong, mga gamot yun, tapos mga pagkain. Sabi ko, ano na naman to? Sabi niya, tanggapin mo lang, eh, pagkain at saka gamot eh. Tanggapin mo lang, bigay ko sa'yo, sabi niya. Sabi ko, ayaw ko tanggapin kasi baka mamaya magalit naman yun si Nogno, tinatanggap kong ano, baka mamaya anong sabihin niya. Sabi niya, malisyosa naman sa'yo, wala iyan. Bigay ko lang sa'yo yan. Tsaka sabihin ko na rin sa kanya yan mamaya, na dinalhan kita. Tapos ayun, dumaan siya doon, tapos kwento-kwentuhan. Ang maganda naman dito sa isa na to is mahilig mag-short ng puti, t-shirt ng puti, tapos naka-Armalite. Tapos ang linis-linis, parang bagong ligo. Yung ganon. Tapos parang hindi din siya natakot na pumupunta siya doon. Araw-araw, ewan ko anong ginagawa niya doon, pumupunta siya doon. Tapos kwentuhan kami, sabi niya, sinagot mo na ba? Sabi ko, sino? Sabi niya, si ano, BFF. Sabi ko, ayaw ko nga sa PC. Ayaw ko nga sa may armas. Kaya nagsasayang lang kayo ng mga oras niyo, sabi ko. Sabi niya, ganun ba? Tapos ayun, nagpaalam na siya. Tapos, ano siya eh, June siya nanligaw sa akin, June, July. Tapos inabot din ng 3 buwan. Kasi panliligaw niya kasi malambing naman siya. Tapos talagang pinupuntahan niya ako sa bahay kahit delikado. Parang sinusugal niya yung buhay niya, pumunta sa bahay. Kaya, ayun, mahigit, mga 3 buwan din, sinagot ko siya. Tapos sabi niya sa akin, oh, ano ba, matagal na, 3 buwan na, hindi mo pa rin ako sinasagot. May pag-asa ba ako? Tapos parang na-develop na nga ako sa kanya. Parang kinain ko na rin yung sinabi ko. Siguro dahil mabait siya. Tapos, minsan dinadala niya ko. Ewan ko lang, hindi ko lang alam. Tapos, sabi ko sa kanya, kung sasagutin ba kita, anong gagawin mo?
Tapos yun, sinagot ko siya. Sigaw siya ng sigaw. Sabi ko, uy, huwag kang sumigaw, nakakahiya. Huwag kang sumigaw. Ayun, sabi niya, tuwang-tuwa lang daw siya dahil sinagot ko siya. Tapos ayun, mag-ano na kami. Siyempre, mag-boyfriend na kami. Sinagot ko siya, tapos pupunta siya palagi sa munisipyo. Tuwing hapon, pumunta siya doon. One time, <laughs> nung pumunta siya, andun kami sa may hagdan. Kasi paano na siya eh, paalis na siya. At maya, umakyat si Mayor. Tapos, nakita kami ni Mayor, nang laki ang mga mata niya. Tapos tinawag niya ako, sabi niya, Nida, halika dito. Tinawag niya ako doon sa unahan. Sabi ko, bakit Mayor, may utos ka? Sabi niya, oo, may utos ako sa'yo, halika. Sabi niya, ayaw mo sa akin. Gusto mo pala sa dalawang armas. Kung sinabi mo na gusto mo pala sa dalawang armas, hindi sinabi ko na rin, ang dami kong armas. Kaya pala ayaw mo sa akin eh. Nagpalit mo lang ako dyan, sundalo. Hindi mo tiningnan yung katayuan ko. Sabi ko sa kanya, eh, ayaw ko nga maging kabit. Mayor, sorry, I'm sorry. Sabi niya, boyfriend mo na ba yan? Sabi ko, opo. Sinagot ko na yan nung ano, nakaraang linggo. Wala, nakita yung mukha niya. Parang galit. Sabi ko, paktay na, baka mamaya paalisin na ako. Pero hindi pa rin ako pinaalis. Hinayaan niya lang ako. Tapos dumating yung November. Tapos December. Nagpatuloy yon ang ano, relasyon naming dalawa. Araw-araw pumupunta sa bahay. Araw-araw andun din nakaabang yung ganon. Tapos one time, yung kapatid ko na lalaki, sabi niya sa akin, ikaw, wala ka talagang utak ano? Sabi, bakit naman? Alam mo naman na yung mga kamag-anak natin, andoon sa bundok, lahat sila sa bundok. Tapos, alam mo naman ako, alam mo naman yung iba mong kapatid. Bakit pumatol ka dyan? Gusto mo pa maging asawa yan. Iwanan mo na yan, sabi niya. Ayoko nga, bakit ko iiwanan? Sabi niya, pag hindi mo yan iwanan, magsisisi ka talaga. Titirahin yan. Sinasabi ko na sa'yo. Titirahin yan. Sabi ko, edi itry nyo, tirahin nyo. Tingnan ko lang kung matira nyo.
Sige, tingnan ko lang. Sabi niya, wag mo akong anuhin, wag mo akong sagutin ha. Kasi aalis ako, pupunta ako ng Davao. Sabi ko, di bale, sige pumunta ka. Di naman ako takot eh. Hindi ako takot na kung tirahin nila. Sabi ng ganon. Sabi, bahala ka. Ayaw maniwala sa akin, sinasabihan na kita eh. Baka mamaya madamay ka pa dyan, sabi ko. Woo, wala yan, sabi ko. Yun, galit siya sa akin, hindi niya ako pinansin. Tapos umalis siya, pumunta siya ng Davao. Tapos nung November 25 ata yun, natulog ako. Tapos, nanaginip ako. Mga ano siguro yun, mga alas 10 na yun. Ah, hindi, mga 1 o'clock. Nanaginip ako. Magkasama daw kaming dalawa. Sumasakay daw kami sa jeepney, sa jeep. Ba may jeep pa noon, yung hindi jeep na sinasakyan ha. Yung jeep na parang, anong tawag doon nung una. Sakay na kami doon, tapos binaril daw siya. Na ano daw siya dito sa heart. Tapos, pero hindi daw siya namatay. Yun ang panaginip ko, tapos iyak ako ng iyak. Tapos hinahawakan ko daw siya, hinahag ko siya, pero nabuhay daw siya. Tapos nakaraang ano naman, katapusan ng malapit ng December, mga first week of December, na naginip naman ako na nagkalaglagan daw yung lahat ko na ipin. Tapos sabi ng nanay ko, maghanap daw ako ng kahoy. Tapos sabihin ko daw daw sa kahoy, sumpa-sumpa ko daw doon sa kahoy. Ginawa ko naman. Sabi ko, ano kayang ibig sabihin noon? Tapos, nung dumating na yung ano, nagsimba kami. December na, December 25. Ano sila eh, Adventista sila, ako naman Katoliko. Sabi ko sa kanya, kung talagang mahal mo ko, sumama ka sa reliyon ko. Sabi ko, sumama ka magsimba. Nung una, ayaw niya. Sabi ko, ayaw mo? Hindi ka pala tapat sa akin eh, kasi ayaw mo. Dahil siguro sa mahal niya ako, sumama siya, nagsimba kami nung December 25. Tapos nakatayo lang kami sa likod. Grabe yung pawis niya, guys, oh. Ang lalaki. Nahuhulog sa ulo niya. Sabi ko, bakit ka pinapawisan? Sabi niya, ang init kasi. Ang daming tao kasi, siksikan.
Doon ko napatunayan na mahal niya ako dahil in-embrace niya yung religion ko. Tsaka nag-iisang anak lang yun eh. Nag-iisang anak lang ng dalawang matanda na taga San Enrique. Tapos, ang dami kong, ang mga kaibigan ko, sabi nila, yan ba yung ano, asawahin mo, yan ba yung ano mo? Sabi niya, hindi mo ba alam na bagsik yan? Maraming dito nga yung may naghialay noon eh. Kinuha niya yung papel, tapos pinakain niya doon yung ano, masyadong istiktong, ganun-ganon. Tapos yung mga nahuhuli nilang mga taga-bundok, lagyan niya ng ano, sili yung mata, yung mga ganito, ganyan. Sabi ko, oh, chismis lang yan. Magawa-gawa naman ng ganun kwento. Tapos, nag-usap kami. Kasi darating na yung fiesta eh, sa January 21 up to 25. Fiesta ng lugar namin. Tapos nag-usap kami. Sabi niya, kasi magpakasal na tayo sa April, sa March. So, kailangan natin na mag-ipon ng pera. So, sa piyesta, magninegosyo tayo. Gagawa tayo ng kiosk. Ako nang bahala sa lahat na gastos. Eh, alam niyo naman ako, gusto ko naman ganon, mga tinda-tinda. Pumayag ako. Sabi ko, sige, okay. Sabi niya, sige, mag-prepare ka na. Kasi malapit na. April 25 na eh. December 25 na eh. So, doon na lang muna tayo, guys. Hinto muna tayo. Pagpatuloy na lang natin yung part 3. Sana guys, masiyahan kayo dito sa kwento ko at maano na kayo, guys. Hanggang dito na lang guys ha. Abangan nyo na lang ang part 3. Okay guys, bye-bye!